Okay, kamusta mga boss? Araw ng Lunes, October 28. Sa mga naghahanap ng murang relo, marami tayong bago ngayon. May mga F1 Tag Heuer tayo. Sa mga naghahanap naman ng Seiko, yan, meron tayong anim. Anim ba? Pito?
Ito.
Pitong piraso. Tapos yung mga MK natin na pangbabae, meron pa rin. Ito po. Okay, dito muna tayo sa F1 Tag Heuer na TIG 1.5. Sa mga naghahanap pa, ito meron tayong TIG 1.5 na F1 Tag Heuer. Quartz ang Tag Heuer natin mga boss, wala tayong automatic. Rotating bezel tong F1 natin. Sa bracelet, stainless steel na rin. Yan. Meron din tayong white ha. Ito yung white natin. 1.5 lang din yan. Tapos ito naman yung red. Sa red naman, 1,700. Tapos ito bago to. Tag Heuer Link. Ang ganda ng bracelet nyo. Parang sa Tiger Woods. Ito mga boss, Japan movement na. Rotating bezel. May date na rin. 1,500 lang. Tapos sa TIG 2K na F1, isa na lang mga boss eh. Ito. Itong kulay orange.
Ang ganda niyan.
2,000 mga boss. Stainless steel na rin ang bracelet niya. Yan, isa na lang ha. Tapos sa mga naghahanap naman ng F1 Kimi, itong Kimi natin, Japan Movement, 2,700. Rotating bezel na rin. Yan, isa lang available, red. Tapos sa mga naghahanap naman ng F1 Alonso, itong F1 Alonso natin, 2,500. Rotating bezel. Dito naman tayo sa mga tig 3.5 na F1. Ito meron tayong F1 na yellow dial. Ang ganda ng dial niya. Itong dilaw na to, rotating bezel. Tapos Japan na rin ang machine. Ito yung likod niya. Tapos ito yung lock. 3,500 mga boss. Tapos meron tayong black. Itong black maganda oh. Yan, umiikot oh.
Ganda ng ikot niya.
Ang bilis.
May date na rin. Lahat ng 3.5 natin na F1, Japan movement mga boss. Kaya ayos na ayos.
Working.
Working chrono.
Lahat yan.
Sa mga naghahanap naman ng Red Bull Racing F1. Yan, meron tayong isa oh. 3.5 din to mga boss. Ito yung likod niya. May Red Bull Racing na nakasulat.
Mm.
Tapos itong isa, pareho sila ng design ng Red Bull eh. Kaya lang dito Red Bull eh, itim to eh.
Mm. Mm.
Ang Red Bull kasi blue, red, yellow.
Blue. Mm.
Ito black, red, yellow eh. Tapos yung likod niya hindi Red Bull. Yan, 3.5 din to mga boss. Next natin tong white na F1. Yan, sa mga naghahanap ng white dial, ito. Simple lang oh. 3,500. Ito pa pala. Ito, nagagandahan din ako dito eh. Ganda ng kulay ng kamay oh. Orange. Tapos yung dial niya oh. Titigan niyo yung dial, ang ganda.
Mm.
Para siyang may mga buhangin.
Para siyang sa Grand Seiko din.
Oo.
Diba ganyan?
Yan, 3.5 lang yan. Mamili na lang kayo mga boss. Okay, dito naman tayo sa Carrera naman. Dito muna tayo sa tig 1.5 na Carrera. Yan, sa mga naghahanap ng murang Carrera, ito 1.5 lang oh. Ito naman yung dial nito parang carbon.
Mm.
Ayan oh.
Ganda rin yan, ah. Sulit yan sa 1.5.
Maganda to. Tapos yung lock niya, ayan oh. Ganda oh. Tapos ito yung likod. 1.5 lang yan ha. Meron din tayong white dial. Ito naman yung white. Ikaw, ano mas gusto mo?
Puti.
Mas maganda yung white eh, no?
Mm. Pero parehong maganda. Siyempre. Depende na lang yan kung anong mas gusto nilang kulay.
Depende na lang sa tao yan eh, kung anong trip nila eh.
Ako mas gusto ko white.
Okay. Bali, dalawa lang ang 1.5 natin sa Carrera.
Oh, mm.
Doon naman tayo sa tig 3.5. Ito yung tig 3.5 natin na bago. Carrera GTO.
Ganda rin yan eh.
Ilang mm to?
Parang 47 yata.
47 mm. Bagay ito sa mga malalaki, no?
Malaking braso.
Malaking braso dyan, yung mga nag-gym.
Yan, pwede yan.
Bagay sa inyo to. Bali yung seconds niya ay ang nasa ilalim yung bilog.
Working lahat yan, ah.
Working yan. Pindutin natin. Ayan o. Tapos may date na rin. Halos lahat naman ng mga binibenta ko may date. Hindi na ako kumukuha ng mga walang date na relo eh. Tapos yung likod niya, ang ganda oh.
Parang mag.
Parang mags.
<laughs>
Yan, GTO.
Ang kulit eh, no?
3,500 lang mga boss. Bigat nito. Ito pa, may GTO sa gilid oh. Stop natin. Balik natin.
Reset.
Yan. Tapos sa green dial, ito may ganito ako mga boss.
Ang ganda.
Maganda to. Yan, Japan na rin machine ito mga boss ha. Lahat ng tig 3.5 na Tag Heuer natin, Japan movement.
Kung gusto nyo ng Japan, dun kayo sa tag 3.5.
Pero may ano rin ha, may 1.5 din na Japan ha.
Japan, meron din.
Ito maganda rin to. 3.5 lang tong karera natin. Tapos ito yung likod niya. Tapos ito naman yung lock niya. May Tag Heuer. Pati sa loob meron yan eh. Ayan o. Tapos itong isa naman, black dial to eh. Nagmumukha lang blue dial sa bezel. Yung bezel niya kasi blue.
Blue.
Ceramic. Pero yung pinaka-dial niya black.
Black.
Yan. Pili na lang kayo mga boss. 3,500.
Ganda rin yan.
Maganda rin to.
Dami na nga nagtatanong dyan eh.
Marami tayong karera ngayon eh. Ito available pa rin yung Carrera Porsche natin. 3,500. Meron din tayong green dial. Ito yung green dial oh. Maganda rin tong green. Nakabenta na ako nito ng 2 piraso.
Ang ganda ng pagka-green niya kasi.
Tsaka saktuhan lang yung size niya.
Hindi makapal.
Hindi siya mahirap bagayan. Itong isa naman, ibang model to eh. Ayan oh. 3.5 din to mga boss.
Ganda rin eh.
Ganda rin to.
Rose gold yung ano niya. Kulay.
Tapos yung Monaco natin, apat kahapon to eh. Ngayon isa na lang. Yung iba kasi dyan mga boss, pinopost ko din sa Facebook page ko. Kaya nabibili agad eh. Bali ito na lang na-flex natin ngayon dito sa YouTube ko.
Nabenta kasi mo na ako. Monaco.
Shoutout kila Sir Butch, no?
Butch ba?
Oo, Sir Butch.
Sir Butch, sino pa ba?
Kay Jose Alvic.
Ayan, sila yung mga bumili ng Monaco natin. Yan, mabigat to.
Tapos kay ano.
Sapphire na rin to mga boss ha, sapphire. Ayan, ang kapal oh.
So, ano din talaga siya? Solid din. Mabigat.
Mabigat, ayan oh. Monaco Heuer. 3,500 lang. Next natin, saan na ba tayo? Aquaracer na, no?
Aquaracer. Batman.
Bali, ang Aquaracer natin mga boss, apat na lang. Meron tayong dalawang TIG 2K. Ito yung TIG 2K natin na Aquaracer. Rotating bezel.
Naro-rotate yan.
Baliktad yan. 2K lang yan. Stainless steel na rin ang bracelet niya. Pakita natin yung black dial, red bezel. Yan, 2K lang yan mga boss ha. Aquaracer. Tapos, dito naman tayo sa TIG 3.5 na Aquaracer. Ito maganda to mga boss oh. Japan Movement.
Ganda niya.
Ito yung lock niya oh. Tapos, ito naman yung likod niya. Yan, pili kayo sa dalawa. White and black. 3.5 lang yan mga boss. Ganda yan. Aquaracer. Okay, next natin, MK, Michael Kors. Meron tayong panlalaki tsaka pambabae. Next natin yung dalawang panlalaki. Yan, pili na lang kayo dyan mga boss. Michael Kors panlalaki. Dalawa lang yan. Kulay gold. Mabigat siya mga boss ha, stainless steel.
Mabigat to.
1,700 lang.
1.7 lang to.
Tapos, ito naman yung mga pangbabae natin. Yan, meron tayong black dial.
Black.
Yan pala si Sir Butch. Bumili din kanina para sa anak niya.
Maganda to.
Yung black dial. Halos lahat maganda eh, no? Maganda rin tong white. Yan, pang babae mga boss. Tapos itong gold, isa lang to eh. Yan.
Wala na kasi yun.
Tapos may mga diamond yung loob, no?
Yes, yayamanin.
Maganda. Yan, sa mga girlfriend nyo, asawa nyo, pwede yan pang regalo.
Pwede.
1,700 lang.
Pwede ring i-couple to.
Oh, couple watch. Kaya lang, dalawa lang yung ano natin eh, pang lalaki, no? Tapos meron din tayong AP, pambabae.
Next.
Yan, dalawa na lang. 2,500.
500.
Japan movement na rin. Ito gray dial, two-tone. Yung isa naman, gold. Gold dial, two-tone din. 2,500 lang yan.
Japan na rin yun.
Japan movement.
Maganda to.
Maganda yung AP.
Meron ako nito eh, kaya maganda to.
Tapos ito, mayroon tayong isang Coach.
Yan, yung Coach, maganda rin to.
Yan. Itong Coach, ano to, Japan. Japan Movement.
Yes.
Yan, two-tone din. Mura lang to mga boss. 1.5 lang yan. 1,500 Coach.
1.5 only.
Tapos sa mga naghahanap naman ng Edifice, meron pa tayong apat na piraso.
Apat na lang.
Meron tayong Red Bull Racing. Yan. Tapos ito yung black. Tigwa 1.7 lang yan. Ito pa, orange yung kamay. Pili na lang kayo dyan. Tapos ito, isa pang Red Bull Racing.
Bilis din na ubos.
1,700 lang.
1.7 lang.
Okay, sa Seiko naman tayo. Sa mga naghahanap ng Seiko. Ito, 3.5 lang to. 3,500. Lahat ng Seiko natin, automatic, Japan movement. Pakita natin muna yung likod.
Dolphin.
May nakalagay na ano, made in Japan.
Safe.
Tapos may dolphin siya mga boss. Oh. Ayun oh.
Ang ganda rin yan.
Dolphin.
Ang gandang strap, malambot.
Oo, maganda. Silicone, no?
Yes, hindi siya matigas ha.
Silicone strap.
Baka isipin niyo yung matigas.
Yan, 3.5 lang to mga boss, baka gusto nyo. Tapos yung isang 3.5 pakita natin, yung one piece.
One piece. Ito ang one piece natin.
Yan. Seiko X one piece. Day and date meron. Rotating bezel. Tapos black ang bracelet niya.
Kita natin yun.
Tapos sa likod naman, ayan, makikita niyo yung machine. 4R36. Yan, si Lupi. 3,500. Okay, dito naman tayo sa Seiko 5 Sports. Ito meron tayong blue dial. Day and date meron na rin. Stainless steel ang bracelet. Ayan, Seiko, may Seiko yung lock. Tapos ito naman yung likod. Ayan, may made in Japan din na nakalagay. 4.5 naman to mga boss. Yan, 4.5 na lahat yan, no? Yung Pepsi, ayan, Pepsi, oh.
Ito.
Pakita natin tong Pepsi Paddy. Yan, 4.5 din to mga boss.
Ganda rin to.
Tapos yung Batman, pakita natin yung Batman.
Solid. Batman. Oh.
Yan, pili na lang kayo dyan. Pare-pareho lang naman ng bracelet yan.
Mm.
Pero itong mga ano natin, hindi kita yung makina, no? Yung Seiko 5 Sports lang, tsaka yung ano, si Luffy.
Mm.
One Piece.
Ganyan kasi yung design niya.
Oh, ganito talaga design niya. Hindi lahat kita yung machine.
Kaya hindi kita. Mm.
Tapos meron din tayong all black lang.
Eto.
Yan, mamili na lang kayo. Tapos syempre, pinakamabenta sa atin ngayon, yung Grand Seiko.
Mm.
Yan, meron tayong white dial.
GS.
Yan, mabenta sa akin tong white dial mga boss. 4,500. Ito, kita yung makina nito. Ayan, oh. Matagal huminto to mga boss. Ikutin nyo lang pagka hindi nyo gagamitin. 4,500. Ay, meron pa pala tayong MK na ano, hindi ko napakita, nandito sa dulo eh.
Yan.
Meron tayong ano, strap.
Silicone strap.
Silicone strap na ano, MK. Nakalimutan kong ano. Bali, apat pala. Apat ang panglalaki natin na MK.
MK.
Itong isa, red ang strap niya.
Ang ganda niyan. Mabigat yan, mga boss.
Malaki to eh, no? Parang anong size ba to? Tatandaan mo size nito.
Parang 46 yata, parang ganun.
Basta ganun, 46 pataas.
Oo. 46 lang yata.
2,500. Yan, pili na lang kayo. Meron din tayong gold. Black ang strap. Yan, 2,500 lang, Michael Kors. Tapos sa Cartier pala, meron pa tayong dalawa.
Cartier.
Itong bilog, 1,500 lang yan. Itong isa, 1,800.
1.8. Mabenta to.
Mabenta yan. Ayan, oh.
Mm.
Yan. Omega, sa mga naghahanap, pambabae, meron tayo isa. Two-tone gold dial. Japan movement na rin mga boss. 1,500 lang.
Manipis.
Manipis lang siya. Ayan. May date na rin yan ha.
Tapos yung mga Patek Philippe natin na tig 1.5 pero Japan Movement, meron tayong dalawa. Itong isa two-tone, yung isa gold. Yan, parehong black dial. Yan, 1.5 lang yan mga boss, pili lang kayo dyan. Japan na yan, Japan Movement. Okay, tapos yung ano natin, Rolex, sa mga naghahanap ng Rolex, dalawa na lang to eh.
Yes.
Meron tayong GMT Master tsaka isang day date. Yan, pili lang kayo sa dalawa. Tig 3.5 lang yan.
Parehong maganda yan.
Itong isa Pepsi oh. Jubilee bracelet. Itong isa green dial. Day date. Yan, 3.5 lang isa. Tapos yung AP natin, meron pa tayong tatlo.
AP.
Itong AP mas mura to, 3,000 lang to. Bali, Japan na rin yan mga boss. Yan, mamili na lang kayo dyan. Meron tayong dalawang green dial. Ito kasing isa gold yung bracelet eh.
Gold.
Yan, 3,000 lang yan. Bali, isa na lang yung silver natin, no? Tapos isang all gold, no?
Yes. Ang ganda nito.
Mabigat pa, no?
And yung last nating Techno Marine.
Technomarine, ito, nag-iisa. Japan Movement. Two-tone, white dial. 3,500 lang.
Jubilee.
Pakita natin yung likod. Ayan mga boss, Technomarine, Japan Movement.
Techno Marine. Okay, sa lahat ng mga interesadong bumili sa aming Gwen's Watches, message lang kayo sa Facebook account na Peter Paul Cadiente. No COD tayo mga boss ha. No COD, no reservation, no physical store ha. Wala kaming store. Through online lang kami. Payment first po tayo through GCash. Ha, ayan. Tapos naman, halimbawa, kung nandito lang kayo sa Metro Manila, pwede naman natin yung ipalalamove. Kayo na lang ang magbabayad sa delivery fee ni rider. What you see is what you get mga boss ha. Kung anong pinili nyong relo, yun yung dadating sa inyo. Ha? Tapos kapag outside Metro Manila naman kayo, mag-a-add na lang kayo ng 250 para sa shipping sa LBC para makarating sa inyo yung order nyo relo. Yun lang po.